Magandang araw sa inyo guys. Uh, ito na po ngayon ang update natin sa pagdukot ng makina na F six A. So ang gagamitin kong piston ring guys is standard pa rin kasi kung titingnan nyo ang bore o yung kanyang wall cylinder is okay pa naman siya. Wala namang problema. So ipapakita ko lang sa inyo guys ang dating gap ng piston ring. Yung luma niyang piston ring. Ito ang kanyang second ring o secondary ring. Tingnan natin. So ayan guys, uh, malaki na yung kanyang gap sa secondary ring. And then yung top ring naman guys, tingnan natin. So ito yung kanyang top ring. So ayan yung ating top ring guys, okay naman yung kanyang clearance, yung kanyang gap ng clearance sa piston ring, okay naman. Ang naging problema lang niyan guys is yung uh, secondary o yung second piston ring niya. So ito yung bago guys, papakita ko lang sa inyo. Ayan, T P ang brand na ginamit ko. So ito yung kanyang second ring. And then tingnan natin yung clearance niya. So ayan guys, yan yung ating second ring. So maliit lang yung kanyang clearance kumpara sa uh, yung dati niyang piston ring. And then ito naman ang kanyang top ring. Try natin sukatin. So ayan, okay naman yung clearance niya guys. So standard piston ring pa rin yung ginamit ko guys. Hindi ako gumamit ng uh, twenty-five para hasain lang siya. Kasi nakikita ko naman wala namang naging problema sa kanyang bore. Okay pa naman yung bore niya. So guys, uh, papaliwanag ko lang sa inyo ang procedure ko sa pag pagdukot ng makinang ito. Ang ginagawa kong procedure guys, itong kung nakikita nyo ito guys, tinatakpan ko to kapag naglilinis tayo dito ng mga dumi o yung mga tirang material sa uh, cylinder head na dumikit, sa cylinder head gasket na dumikit dito. So lilinisan natin yan. Siyempre, uh, hindi natin maiiwasan na pumapasok yung mga uh, dumi o yung mga material sa cylinder head gasket dito, pero matatanggal naman natin yan guys kasi nga uh, pwede naman tayong gumamit ng uh, air compressor para bugahan natin ng hangin para lumabas. Pero ito guys, importante na matakpan natin to kasi pag napasukan to is uh, ito kasi yung oil gallery papunta sa, ito yung nagsusupply ng oil papunta sa cylinder head. So pag napasukan to guys ng dumi at hindi na matatanggal, nandyan na sa loob, yan yung magagasgas sa mga cap bearing sa ibabaw ng ating cylinder head. Yan, so tatanggalin ko na lang din guys kasi malinis naman yan. And then ipapakita ko rin sa inyo sa ilalim guys kung ano yung ginagawa kong procedure. So gagapangin lang natin sa ilalim. Yan. Gapang. Yan. So ito yung ginagawa kong procedure guys. Kung nakikita nyo yan guys, ah tinatalian ko talaga ito ng ito tinatalian na ko to ng ah tawag nito, pangtrapo sa Bisaya guys. Oh, basta nakikita nyo naman yan. Ayan. Kasi guys, ah, may butas yan sa crankshaft na dadaanan ng oil. So kung hindi natin yan tatakpan, pag naglilinis tayo doon sa ibabaw, may tendency na mapapasukan yun ng dumi. Ayan. Ayan, tinalian ko rin yan. Ayan. May tendency na mapapasukan yun ng dumi at pag napasukan yun, hindi natanggal yun. Kasi hindi na talaga matatanggal yun pag pumasok sa ilalim. Ang magiging uh, possible na cause niya is yung pumasok na dumi is yun yung magagasgas sa bearing ng ating uh, connecting rod at saka pati rin dito sa uh, crankshaft, itong bearing, itong main bearing niya, kasi dadaan yun sa oil gallery. So ganito guys ang procedure ko para magtagal talaga yung ating gawa. So marami akong uh, na-encounter na pagdukot is hindi talaga nila uh, sinisecure yung uh, crankshaft kasi may butas kasi yan guys. So pag yung butas na yun napapasukan ng alikabok o dumi, habang naglilinis tayo doon sa ibabaw, nagtatanggal tayo ng dumi na dumikit sa surface ng block dahil sa material na, na dumikit sa cylinder head gasket, ay panigurado guys, uh, may posibilidad na mapapasukan niya ng dumi. So yan yung procedure ko guys. So ayan guys, uh, ito na siya ngayon. Uh, nakabit ko na yung piston number two at saka piston number three. And then hindi ko muna ikinabit yung piston number one kasi may ipapaliwanag ako sa inyo guys. So ito yung kanyang uh, standard na piston ring. Hindi ko lang muna siya kinabit. And then kakabit natin dito sa bore. Ayan. So titingnan natin yung gap ng piston ring guys. Focus natin yung camera. Ayan. So yan yung gap ng piston ring. Uh, bakit may gap o clearance yung piston ring guys? Uh, simple lang guys. Uh, based on my research, uh, nag-research kasi talaga ako guys para uh, nag-e-excel tayo sa pagiging uh, mekaniko at saka alam natin yung ating ginagawa. Kaya may sapat yan na clearance guys is ang makina kasi uh, meron niyang normal na temperature. So itong kanyang piston ring guys, pag naabot na ng makina ang normal temperature, itong piston ring guys is uh, mag-i-expand kasi ito. Kaya pag nag-i-expand yan, unti-unting uh, liliit yung kanyang clearance. So based on my research guys, maganda talaga na naaabot ang mak ng makina ang kanyang normal temperature para uh, totally mag-i-expand talaga itong kanyang piston ring. Kasi pag hindi yan naabot guys is may tendency na hindi fully mag-i-expand itong kanyang piston ring. Kaya ang mangyayari guys, dahil may clearance yan, is magkakaroon siya ng uh, blow by gas. So maganda talaga guys na maibalik natin sa original setup o original setting. Ibalik natin yung thermostat para maabot ng makina ang normal temperature at uh, fully mag-i-expand ang kanyang uh, piston ring. Kasi may uh, tawag nito temperature level na kailangan maabot ng piston ring para mag-expand siya.
So hindi rin kasi maganda guys kapag sobrang liit na gap ang nilagay mo na clearance sa piston ring. Halimbawa may iba na, uh, even ako guys, uh, gumagamit rin ako ng twenty-five na piston ring, tsaka hinahasa ko yung dulo ng piston ring kapag nakikita ko na medyo malaki na yung uh, bore niya. So ito guys is maganda pa naman yung bore niya, yung cylinder wall niya, kaya hindi ko na lang siya, uh, hindi ko na pinili yung twenty-five na piston ring. Standard pa rin yung ginamit ko. So dati guys, honestly guys, is kadalasan pag nag-set up ako ng piston ring na twenty-five is maliit lang talaga na clearance ang nilalagay ko. Pero nung nag-research ako guys is hindi kasi maganda pag maliit ang clearance, kasi pag mainit na yung makina, nag-i-expand yung piston ring, is tutukod yung piston ring, bawat dulo niya tutukod. Ang mangyayari guys, dahil nag-expand yung piston ring, kakayorin niya yung cylinder wall, kakayorin niya yan. Kaya ang mangyayari, mabilis lang din mag-uusok yung uh, ating gawa, kasi nga uh, uh, kakayorin niya yung cylinder wall at saka magiging oblong siya guys. So ito guys, uh, standard lang, balik standard lang yung piston ring na ginawa ko o ginamit ko. So yun lang guys, ang simple kong paliwanag. Sana may uh, nakuha kayong kaalaman about sa piston ring, kasi bawat piston ring guys is may kanya-kanyang uh, profile gap o profile ng piston ring. So research din kayo guys para medyo malinawagan kayo. So yun lang guys, ikakabit ko na to. So ito na siya ngayon guys, uh, nakabit ko na ang piston number one. So yan, malinis na yan, malinis na yung gawa natin. So ilalagay ko na dito yung uh, cylinder head gasket guys para ma-install natin yung cylinder head. Pero bago yan guys, kahit nalinis ko yan is uh, bugahan ko pa rin yan ng kunting hangin para matanggal yung mga yung may alikabok dumikit. Yan. And then ilalagay ko na ang kanyang cylinder head gasket. So ang binili, binili ng may-ari na cylinder head gasket guys is, guys is carbon type. So ayan. So siguraduhin natin, siguraduhin natin na guys na itong butas na ito na may metal sa gilid is nakatapat dito sa, ayan, butas na ito. So guys, uh, ikakabit ko na ang cylinder head nito. Hindi ko na lang sa inyo ipapakita kasi walang tagahawak ng camera. So guys, papakita ko lang sa inyo ang cylinder head. Ayan. So tapos ko na itong nalinisan guys. Uh, malinis na malinis na yan. Ayan. Yan yung surface niya. So maganda guys na uh, linisan talaga natin yung surface ng cylinder head para lapat na lapat siya. Yan. So i-install ko na to guys.